Ito mga gar, fishing spot sa Limay. Sa mga may hilig manilapya dyan, pasyalan nyo to. Sunod-sunod ang dawi. Galing ni Bossing. <laughs> Marami na kayong huli. Marami na kayong huli, boss.
Kunin niya. Sakit yan.
Ngayon lang hapon dumawi.
Ayun, tilapia.
Vlogger kaya?
Ngayon hapon lang ako dumawi eh.
Medyo. <laughs> So ito yung spot nila, oh.
Ay, ay.
Limay Bridge, yung pangalawang tulay. Yung banda doon, yan yung palengke.
Simbahan eh.
Dito, ito yung sa malapit sa simbahan.
Tulay ng ano, poblasyon.
Tulay ng poblasyon, sabi ni Bossing. So, puro tilapia, oh.
Poblasyon na.
Maganda yung size. Ang sarap pa naman yan.
Oo, paksi na may gata.
Dito.
Oh, paksiw na may gata.
Dito ko dyan.